Yung, mga, yung part three na pagpapatuloy. Ito nga ba yung reporter natin?
Ah, nagbabalik po tayo dito sa aming kalokohan trip sa sementeryo. Ay, uh, ayan po, nagbabalik kami. Dito uli kami sa gitna ng kalokohan trip. <laughs>
Uy, ito naman.
Tingin kayo dito sa mga kupa, no? Parang ilamaga. <laughs> Ako, ang tawag po yan, baklang imo.
Okay, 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 okay. <laughs> So,
Ah, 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 ah!
ito po si Bad Jojo. <laughs> Kaya Jojo.
Taga lang, taga lang. Dito tayo, dito tayo. Ah, kung napapansin niyo po, may mga dumadalaw po sa kanila mga minamahal. Pakita mo yung mga dumadalaw.
Boy.
Pakita mo yung mga dumadalaw.
Boy, pakita, pakita mo sila. Po yung mga dumadaan po sila. May mga dumadaan po yan.
<laughs> Mister Bilang po na.
Ayun na, ayun na.
Nakaawa po sila, alam niyo yun. Hindi siya palong-palo.
<laughs>
Hindi ko mabuto eh, mga gamit siya.
Taka, malakista boy.
Ang laki ng baby nung isa.
Ken, Ken, nakista natin, Ken, nakista natin.
Kakakistahin namin niya, huwag kayo magulo.
Ay, ako dyan tayo, siyempre. <laughs> Kunyari lang yun, siyempre.
Ah, ah, ano nga ba masasabi ko rito?
Pakitain po natin.
Dito po iniimbalsa mo yung mga patay dun. Pakita mo ron.
<laughs> Saan? Dito?
Oh, dito yun yung may ano.
Yan.
Okay, yun isa. Diyan po iniimbalsa mo yung mga patay.
Pabalita.
Kaya kung nakikita ko ninyo, para siyang bahay.
Love you. Love you.
Ah, uh, dito po, tambay po kayo rito, may makikita kayong multo.
I love you. Bye.
Ayan, diyan po, tatambay lang kayo dito, may makikita kayong multo. Kaya nga masamang nagtututuro eh.
<laughs>
Kasabihan po yun, kaya huwag kayong magulo. Ah, ito na po yung ending ng aming, ito na po yung ending ng aming kalokohan trip sa sementeryo, ewan ko.
Huwag kang mainis.
Ah, pakita mo yung mga rugby boys!
Bye.
Yeah! Teka lang, ang motto ko bago tayo magpaalam, die young, live forever. Okay, sabla. Rugby boy forever. <laughs>
Okay, okay.